Anong dapat gawin pagkatapos kumain? Christian?
Yes.
Anong dapat gawin?
Please, kitchen. Um,
O, yung mga unan, anong dapat gawin dyan sa mga unan?
<laughs> Ang ito.
Yung kumot si Mami na. Next time, tuturuan ko kayo magtupi ng kumot. Yung mga unan, isalansan doon. Hindi lang higa ng higa at marunong mag-ayos. Dapat isalansan muna doon. O. Sige, ayusin.
Ayusin.
O, yung unan doon, yung unan doon, ano yon?
Ganon.
Hmm, sige, patong. O.
Patong.
Dapat marunong magligpit ng hinigaan, ha?
Hindi pwede mo kami ano pa po?
Hmm. Very good. Oh, lapit na mag five o'clock, ha? Walang magpe-play ng cellphone kapag hindi yan na clean up lahat. Hindi magse-cellphone pag di yan na clean up lahat.